Nagbigay ng tulong pangkabuhayan ng Department of Social Welfare and Development sa mga miyembro ng People's Organizations at dating rebelde o tinatawag ngayong Kasamang Kaugnay mula sa Aurora, Tarlac, Zambales at Bulacan. Personal na iniabot ni D S W D Secretary Rex Gatchalian ang tatlong daang libong pisong halaga ng Sustainable Livelihood Program Assistance sa nagkaisang samahan sa bayan ng Baler Federation at dalawampung libong pisong halaga ng Livelihood Settlement Grants na may kasamang dalawang libong pisong food assistance sa mga kasamang kaugnay. Kasamang nag-abot ng tulong pinansyal sina D S W D Regional Director Venus Revoldela at Major General Andrew Costello, Commander ng seven I D, sa isinagawang awarding ng S L P at L S G sa Bulwagang Bandong Kaugnay Officers Clubhouse, Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija.
Uh, higit po sa lahat ay isang pagpapasalamat. Kami po ay uh, pinagkalooban nila ng ganitong uh, livelihood assistance para sa aming uh, uh, mga samahan. Uh, sa pagkakataon po ito ay uh, nais po naming uh, iparating sa inyo na nagmagandang loob para sa amin na kami ay magsusumikap. Pagsusumikapan namin na maisaayos ang uh, livelihood assistance na ito at upang ito ay maging matagumpay para sa kapakanan ng aming mga kasama or mga miyembro. At tuloy-tuloy po sana kami na tulungan at suportahan ng uh, D S W D. Maraming salamat po, Sir Gatchalian.
Nagpapasalamat kami kung walang sawang pagsuporta sa amin. Sinandiyan man ang tropa eh. Siyempre sa seven I D, di nandun pa rin yung pasalamat namin bilang galing sa kabilang grupo, ihanda na, handa kami tulungan na magbagong buhay.
Una ma'am, nagpapasalamat po ako ma'am, Panginoon. Tapos sa ahensya ng S W D, sa region, sa seven I D, sixty-nine I D ma'am, na isa sa mga nag-asikaso ma'am sa amin ma'am para maabot at matanggap namin mga livelihood program ng aming gobyerno ma'am. Nagpapasalamat kayo ma'am dahil isa din ako ma'am na isa ako sa na, natang, na nakakuha ng mga programa ma'am.
Samantala sa kaniyang mensahe, ipinahayag ni Secretary Gatchalian ang kanilang suporta sa Kasamang Kaugnay at People's Organization sa kanilang pagbabagong buhay.
There is no peace if there is no development, and there is no development if there is no peace. And coincidentally, our department's last name is Development. Kami sa D S W D, naniniwala kami na para makalikha ho tayo ng patuloy na tahimik, mapayapa at uh, maunlad na mga komunidad at mga barangay, napaka-importante po na labanan natin yung common na laban natin lahat, yung kahirapan.
Naniniwala kami na sa pamamagitan nitong uh, relationship ng ating mga kasamahan mula sa uniform personnel, pati na ng D S W D, marami pa tayo sa ating mga kababayan na maiaahon mula sa kahirapan.
Kinilala naman ni Major General Costello ang suporta ng National Task Force to End the Local Communist Armed Conflict sa pagharap ng seven I D sa mga hamon at banta sa seguridad sa rehiyon.
Through close coordination with various levels of ELCAC clusters, we aim to sustain the successes and build resilient communities throughout Region three.
Isinagawa ang awarding ng livelihood assistance ng D S W D kasabay ng pagbisita sa seven I D ni Secretary Gatchalian na kasalukuyan ring Cabinet Officer for Regional Development and Security o CORDS three. Tinalakay at pinagtibay ng Joint Task Force Kaugnay at CORDS three ang kanilang ugnayan at pakikipagtulungan sa iba't ibang clusters ng R T F ELCAC Region three para sa pagkamit ng pangmatagalang kapayapaan. Mula dito sa Fort Ramon Magsaysay, ako si Judith Mechabe, ang inyong kaugnay.